Annie Batungbakal na taga Frisco. Gabi.
Noong dekada setenta ay nauso sa ating bansa ang mga grooving tugtugin na nagmula sa mga sikat na bandang banyaga tulad ng Bee Gees, Earth, Wind and Fire at madami pa na talagang nakakaindak, yung tipong mapapakembot ka na lang. Pero syempre, hindi naman nagpahuli ang musikang Pilipino sa paggawa ng mga napakagandang awitin na talagang maipagmamalaki mo at hindi naluluma kahit ilang dekada na ang lumipas. Nandyan ang Boyfriends, B S T and Company, Hagibis, at syempre ang ating topic ngayon, ang bandang Hotdogs na tinaguriang Manila Sounds. Nakakamiss sila no mga idol. Halika, atin silang pag-usapan kung paano nagsimula at nagtapos ang kanilang grupo. Kung bago ka pa lang sa aking channel, ay hinihiling kong mag-subscribe ka na. Pindutin mo na din ang notification bell upang updated ka sa mga video na gaya nito. Early seventies, nang pasukin ng dalawang magkapatid na sina Dennis at Rene Garcia ang mundo ng musika. Sila noon ay miyembro pa ng bandang Red Fox na isang mainstay band na tumutugtog sa Third Eye sa Manila. Pero sa kalaunan ay noong nineteen seventy-two ay nagpasya ang dalawa na bumuo ng bagong grupo. Ito ay tinawag nilang Hotdogs, kasama ang kanilang mga kabadis sa Lasalle Green Hills na sina Lorrie Ilustre, Ramon Toralba, Jess Garcia, Roy Diaz de Vera at isinama din nila si Ella Del Rosario upang kanilang maging bokalista. At inilabas nila ang kanilang unang album na pinamagatang Unang Kagat noong nineteen seventy-five under Villar Records. Nakapaloob dito ang kanilang mga awitin, Ikaw ang Miss Universe ng Buhay Ko, Rock and Roll Boogie, Everyday I Think of You, at syempre di mawawala ang kanilang mega hit na First Love
Ay nakikita.
na talagang nagbigay sa kanila ng napakalaking tagumpay at humatak papunta sa kanilang kasikatan at nakakuha ito ng Platinum Gold Record Award at ang kanilang kanta na Ikaw ang Miss Universe
Ang Miss Universe.
ay naging soundtrack nila sa Sharon Cuneta at Gabby Concepcion at nirevive din ni Sharon ang kantang First Love. Dahil sa ganda ng kanilang musika ay dito lubos na nakilala ang bandang Hotdog. Sila din ang nagpasimula at nagpakilala sa mga Pilipino ng bagong panlasa na pagdating sa musika ay sila ang tinaguriang The Manila Sound. Noong kasing mga panahon na iyon ay medyo hirap na tayo sa larangan ng musika. Pero noong pumasok ang mga awitin ng Hotdog ay nabigyan nila ng bagong kulay ang industriya ng musikang Pilipino. Dito na din naglabasan ang iba pang sumikat na banda, kinilala din bilang Manila Sound tulad ng Boyfriends, B S T and Company, Hagibis at madami pa. At sa kaparehong taon Din bago matapos ang taon nineteen seventy-five ay inilabas nila ang kanilang pangalawang album na Pakagat Pa Nga. Ilan sa nilalaman ng album na ito ay ang Galing Siguro, Reserve sa Iyo at madami pa. Nasundan pa yan ng dalawang magkasunod na album noong nineteen seventy-six, gaya ng Inspiration, Everybody Need One, bilang ikatatlo nilang album, Everybody Needs an Inspiration, First Love two, Manila, Pandesal sa Umaga, at ang kanilang fourth album na Jumbo under R C A Records, kasama ang mga kantang Panaginip, Kung Aminin Kong May Asawa Na Ako at madami pang iba. Pero ang pinakaumago ng pansin ay ang kanilang kanta na Manila,
I keep coming back to Manila.
na tumatak sa lahat ng nakikinig, lalo na sa mga overseas Filipino workers, dahil ang nilalaman nito ay patungkol sa mga taong miss na miss ang ating bansa, lalo na sa Manila, yung ingay ng jeep, kalye, et cetera na talagang hahanap-hanapin mo. Nagpatuloy ang kasikatan at pamamayagpag ng bandang Hotdog. Naging kabi-kabila ang kanilang mga tour, T V guesting at mga concert sa loob at labas ng ating bansa. Kalipas ng ilang taon, noong nineteen seventy-nine ay muling naglabas ang grupo ng ikalima nilang album. Ito ay ang Annie Batung Bakal
Ani Batong bakal na taga Frisco. Gabi.
under W E A Records. Matapos itong ilabas ay instant hit na naman ang kanilang awitin. Sa kaparehong taon ay naging soundtrack ito ng pelikula na pinagbidahan nila Miss Nida Blanca at Nora Aunor, Rez Cortez, Chitchat at Lid Samaniego. At sa kaparehong taon ay inilabas nila ang ika-anim nilang album na Laking Maynila. Taong nineteen eighty ay kasama naman ang kantang Bonnga ka day na ginamit naman bilang soundtrack sa pelikula na may kapareho ding titulo at pinagbidahan muli nila Miss Nora Aunor, Lloyd Samartino, Rolly Quizon at madami pang iba. Sa mga hindi nakakaalam, bago pa maging Divine Diva si Miss ZsaZsa Padilla, ay naging singer muna siya ng bandang Hotdog noong mid seventies. Subalit sa kalagitnaan noong dekada otsenta, ang Hotdog ay nabuwag dahil ang ilang mga band members ay gusto munang i-pursue ang kani-kanilang mga personal na karera sa buhay. Si Rita Trinidad ay nag-focus sa pagiging entrepreneur, habang si Rene Garcia naman ay binuo ang bandang Pinoy Co-op na isang organisasyon na naglalayon na tumulong sa mga kapwa musikero na matuto at makapagbigay ng trabaho. Pero pagkalipas ng ilang taon, noong nineteen eighty-eight, ang grupo ay muling nagsama-sama at inilabas ang kanilang ikapitong album na one hundred percent Fear Meat at Di Mo Pansin noong nineteen ninety-one, subalit hindi na ito naging mabenta dahil noong mga panahon na iyon, iba na ang nauusong tugtugan. Pagkatapos nito ay unti-unti nang tumamlay ang kanilang karera sa industriya. Pagkatapos ng halos isang dekadang pamamahinga, ang bandang Hotdog ay muling tumugtog sa mga gig noong two thousand. Pero hindi kasama ang tatlo sa original member ng grupo na sina Ella Del Rosario, Lorrie Ilustre at Ramon Toralba. Noong June seventeen, two thousand fourteen ay nagkaroon naman sila ng benefits concert sa Tacloban para sa nasalanta ng bagyong Yolanda at patuloy ang kanilang mga gig sa loob at labas ng bansa. Subalit noong September two, two thousand eighteen ay pumanaw ang isang founder, vocalist, songwriter, guitarist ng bandang Hotdog na si Rene Garcia. Ayon sa kanyang kapatid na si Dennis, ang sanhi ng pagkamatay nito ay dahil sa cardiac arrest sa edad na sixty-five at ibinurol ang kanyang labi sa Manila Memorial Chapel sa Sucat, Parañaque. At noong January nineteen ay sumunod namang pumanaw ang kapatid ni Rene na si Dennis Garcia na bassist, vocalist, songwriter dahil sa renal failure sa edad na animnapu't siyam. Ibinurol ang kanyang abo sa Heritage Memorial Park sa Taguig. Nakakalungkot man ang pagkawala ng magkapatid, ngunit magsisilbi pa din buhay ang kanilang mga alaala dahil sa magagandang awitin na siyang umukit sa musikang Pinoy at ang kanilang mga kanta ay magsisilbing inspirasyon sa bagong henerasyon.